Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Ako si Dr. Erdy, isa akong cardiologist at heartbeat specialist. Pero sa video na ito, hindi heartbeat ang ating pag-uusapan. Pag-uusapan natin kung paano nga ba magiging mas malusog or mas healthy ang white rice or ang kanin na ating kinakain sa araw-araw. Kung gusto niyo itong malaman, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Sa ating mga Filipino, ang pagkain ng kanin ay ingrained na sa ating kultura. In fact, mula almusal hanggang hapunan, pero sa pagsusuri, may potensyal na makapagpataas ng diabetes ang pagkain ng puting kanin or ng white rice. In fact, yan ang reason kung bakit yung iba sinasabi na dapat brown rice ang ating kainin. Sa isang pag-aaral, sa 10 bansa na may pinakamataas na diabetes sa buong mundo, 6 doon ay mayroong white rice or gumagamit ng white rice sa kanilang pagkain sa araw-araw. So potentially, pwede talagang magkaroon ng pagtaas ng diabetes, lalo na doon sa mga pasyente or tao na meron silang family history ng diabetes o kaya naman mas matamis silang kumain kaysa sa normal tapos malakas pang kumain ng kanin, mas tataas ang kanilang chance na magkaroon ng diabetes. Ito ay hindi bagong konsepto. Yung mga researches ay nagsimula pa noong mga 2015. Tinignan nila ang epekto sa glycemic index ng rice or ng white rice pag ito ay pinalamig overnight. Unahin muna natin, ano ba yung glycemic index? Ang glycemic index ay ang kapasidad ng isang pagkain na makapagpataas ng sugar. Ito ay nire-rate from 1 to 100. At pag 100, sobrang taas nito. Ito ay kinukumpara sa glucose o yung pinaka-basic unit ng asukal. Ang asukal, by the way, ay component ng dalawang sugar, yon ay ang glucose at ang fructose. At ang chemical name ng ating table sugar, ito ay tinatawag nating sucrose. So additional kaalaman. Pag tinignan natin ang pagkain, for example, ito ay pure na glucose, ang glycemic index nito ay 100. At kung wala halos glucose, ang glycemic index nito ay mababa. Ang classification ng mga pagkain, pag ang glycemic index ay mas mataas sa 70, ito ay tinatawag at nililabel na high. Pag ang glycemic index naman ay mas mababa sa 55, ito ay low, at kung ito ay 55 to 69, ito ay intermediate. Ang kanin ay nandoon sa mas mataas na value ng around 66 ang isang tasa. So ibig sabihin, halos high glycemic index na siya or mataas talaga ang tsansa na tumaas ang blood sugar pag tayo ay kumain ng kahit na isang tasang kanin lang. Para ito ay mas madali nating maintindihan, ikukumpara ko ito sa table sugar. Yung dalawang kutsarita ng table sugar Ang glycemic index nito ay 63. Ang isang tasang kanin na kasasaing lang na white rice or puting kanin ay 66. So ibig sabihin, mas mataas pa nga ang glycemic index or ang tsansa ng matumaas ang ating blood sugar pag tayo ay kumain ng isang tasang kanin kesa sa tayo ay kumain ng dalawang kutsarita ng asukal. In fact, ang glucose content nga ng dalawang kutsarita ng asukal ay hamak na mas mababa kaysa sa isang tasang kanin. So kahit hindi matamis yung kanin na ating kinakain, mataas pa rin ang sugar content nito. So sa mga researches, nag-start ito noong 2015, napakita nila doon na may isang proseso para mapababa ang glycemic index ng kanin kahit ito ay kasindami lang. So ano ba yung proseso na ito? Ito yung tinatawag na pagpapalamig ng kanin or cooling of rice. Ang proseso na ito, pagkasaing, ang kanin ay papalamigin ng 1 hanggang 2 oras at ito ay ilalagay na sa refrigerator. Kanin ay papalamigin ng 6 to 24 hours. Pwede na yung 6 hours or up to 24 hours. At ito ay kakainin kinabukasan. Pwede naman itong initin. Yung rationale kung bakit bumababa ang glycemic index ng bigas ay dahil ito sa pagkakaroon or formation ng tinatawag na resistant starch. Alam naman natin na ang kanin ay kasama sa mga starchy food at ang katawan natin ay minemetabolize ito to simple sugars. Kaya ito nakakapagpataas ng ating blood sugar. Ngayon, pag ito ay pinalamig sa refrigerator ng 6 to 24 hours, ito ay nagkakaroon ng tinatawag na resistant starch. Bakit ito resistant? Kasi tayo bilang mga tao, wala tayong enzymes or wala tayong kapasidad na tunawin ang mga resistant starch sa ating maliit na bituka. Ibig sabihin, hindi natin agad ito ma-absorb sa ating katawan at hindi ito mame-metabolize sa simple sugars. In fact, ang metabolism nito ay nasa malaking bituka na natin or sa colon or sa large intestine at may additional benefit ito na maging pagkain sila ng mga probiotic bacteria sa ating malaking intestine na pwedeng makatulong in fact sa ating digestive health. So hindi lang nakakapagpababa ng glycemic index ang pagpapalamig ng pagkain, ito din ay nakakatulong sa ating digestion. By the way, mayroong tamang paraan para gawin ito. So pagkasaing, dapat ito ay hindi mo na kainin, palamigin ito in 1 to 2 hours at pag ito ay lumamig, ito ay ilalagay na sa ref. After 6 to 24 hours, pwede na itong kainin, pwede nang i-heat by microwave o kaya ipatong sa kanin na sinasaing ulit o kaya naman ito ay isangag.
Ang caution lang, pag tayo ay magsasangag, importante na mainit yung temperature at hindi masyadong maraming mantika at asin ang ating gagamitin. By the way, may isa pang tip. Sa isang study, lumabas doon ang pagkain ng kanin na kasabay ng whole egg or ng itlog ay pwedeng makapagpababa din ng glycemic index nito. Ang reason for that, kasi yung kanin ay pwedeng makoat ng mga fats doon sa egg at ito ay makakapagpa-delay ng absorption ng carbohydrates. Siguro itatanong ninyo, eh paano ngayon? Wala kaming ref. Pwede bang iwan na lang sa room temperature o kaya dyan sa mesa yung kanin, tapos kakainin na lang namin? Halimbawa, isasaing sa umaga, tapos kakainin na lang sa dinner pag malamig na ito. Unfortunately, ang recommendation para sa kanin ay hindi ito dapat maiwan sa room temperature ng mas higit sa 2 oras. Ang reason for that, kasi pwede na itong mapanis or magkaroon ito ng pagtubo ng mga spore-forming bacteria, especially yung Bacillus cereus na prominente na nakikita sa kanin at sa iba pang mga vegetations. And unfortunately, yung paghuhugas at pagluluto nito ng kanin ay hindi nakakamatay sa bacteria na ito. Pero wala naman talaga itong problema kung ang kanin ay hindi iiwan sa room temperature ng higit sa 2 oras. Kasi pag nagkaroon ng bacteria, dahil naiwan ito sa room temperature na mas higit sa 2 oras, mataas ang tsansa na magkaroon tayo ng food poisoning. Pwede tayo magkaroon ng pananakit ng tiyan, pagsusuka, at pagkasira ng ating tiyan. Kanino nga ba nire-recommend ang ganitong uri ng pagproseso ng kanin para bumaba ang glycemic index nito? Unang-una sa mga pasyenteng may diabetes. Kasi para makakain sila din ng kanin at hindi masyadong tumaas ang kanilang blood sugar. Pangalawa, dun sa mga nagbubuntis na may lahi or family history ng diabetes or yung mga prone, kasi dapat nagpapacheck din ng blood sugar ang mga nagbubuntis kasi may sakit na tinatawag na gestational diabetes or pagtaas ng blood sugar habang nagbubuntis. At syempre, dun sa mga tao na meron silang mga family history ng diabetes. By the way, aside from doing this, no, yung paggawa ng ganito sa ating kanin, hindi naman kasi ibig sabihin na dahil bumaba na ang glycemic index nito, ay pwede na rin tayong kumain ng mas marami kaysa usual. Ibig sabihin, dapat in moderation pa rin yung ating kakainin. At dapat ito ay balanse. Ibig sabihin, hindi lang kanin ang ating kakainin ng marami, dapat din na kumain tayo ng tulad ng gulay, yung mga prutas na hindi masyadong makakapagpataas ng ating blood sugar. Ano ba yung mga prutas na pwedeng tumaas ang blood sugar? Yung ubas, yung watermelon or yung pakwan, yung hinog na pineapple. So, importante na hindi tayo kumain ng masyado ng mga prutas na ito. May mga iba pang pagkain na mataas din sa resistant starch na pwede nating isama sa mga diet na may mga diabetics.
Isa doon ay ang oats, yung oatmeal, lalo pag ito ay hindi luto. So yung ginagawa ng iba, yung ibababad nila overnight yung oatmeal sa skim milk or sa non-fat milk, tapos kakainin nila ito at gagawin breakfast kinabukasan. Isa iyon sa isa sa magandang paraan. Pwede rin yung white beans, yung regular beans. Wag lang siguro, <laughs> wag lang yung minatamis kasi mataas sa sugar yon. Tapos, pwede rin yung barley, isa rin yan sa mga good sources ng resistant starch. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. By the way, kung meron kayong mga comments or suggestions or mga tanong, please pakisulat lang sa comment section down below. At dahil ako ay isang electrophysiologist at ngayon ay October, ang October para sa mga heartbeat specialist like me or sa mga cardiologist, ino-observe namin ang Sudden Cardiac Death Awareness Month. Ang sudden cardiac death, gumawa na ako ng video niyan, yun yung mga associated sa mga fatal arrhythmias or sa mga nakakamatay na heartbeat abnormalities. Ilalagay ko sa description box yung link below para mapanood nyo ito. Again, maraming maraming salamat. Please consider subscribing to this channel. I will be seeing you next time.